Alam mo ba na kahit ilang dekada kang naghulog ng SSS, pwedeng hindi ang live-in partner mo ang makinabang kapag nawala ka? Oo, kahit siya ang kasama mo araw-araw. Kaya ang tanong, sino ba talaga ang may karapatan sa SSS Death Benefit at Survivorship Pension? Magandang buhay kung ikaw ay breadwinner, OFW o self-employed, siguradong napaisip ka na. Kapag wala ako, sino ang makikinabang sa pinaghirapan kong hulog? Ngayon, linawin natin ang lahat ng yan. Ano nga ba ang SSS Death Benefit? Ito ay cash benefit para sa pamilya ng namatay na miyembro. Pwede itong maging monthly pension o lump sum, depende sa hulog ng miyembro at kung sino ang magki-claim. Para itong safety net na nagbibigay ng tuloy-tuloy na suporta sa naiwang pamilya. Ngayon, ito ang pinakamahalagang tanong. Sino ang pwedeng mag-claim? Primary beneficiaries o ang legal dependent spouse hanggat hindi kinakasal muli at dependent children, legitimate, legitimated, or legally adopted and illegitimate children, basta't sila ay walang asawa, walang sariling trabaho o pinagkakakitaan at wala pang 21 taong gulang. Kung higit na sa 21 taong gulang, maaari pa rin silang maging benepisyaryo kung may permanenteng kapansanan mula pagkabata o habang menor de edad at hindi kayang suportahan ang sarili, pisikal man o mental. Secondary beneficiaries, mga dependent parents. Kung wala sila, mapupunta sa designated beneficiaries sa SSS records o sa legal heirs ayon sa batas ng mana sa Family Code of the Philippines. Ito na yung tanong ng marami. Paano naman ang live-in partner? Dito nagiging maselan ang usapan. Kahit siya ang kasama mo araw-araw, hindi siya automatic beneficiary. May pagkakataon lang siya kung wala ng primary o secondary beneficiaries at siya mismo ang nakadeclare sa SSS records. Alam na natin kung sino ang pwedeng mag-claim. Pero ang mas malaking tanong, paano at kailan ba talaga sila makakakuha ng survivorship pension?
Para maging eligible sa monthly pension, kailangang may hindi bababa sa 36 months na contribution ang miyembro. Kung mas mababa rito, lump sum lang ang matatanggap ng beneficiaries. At para sa secondary at designated beneficiaries, lump sum lang din kahit gaano pa katagal ang naging hulog. Kaya malinaw, hindi lahat may parehong uri ng benepisyo. Ang iba, monthly pension, ang iba, lump sum. Pero kahit pareho ang uri, hindi rin pare-pareho ang halaga. Ito ang guide. Monthly death pension, may kasama pang 13th month tuwing December. Dependents pension para sa mga anak, katumbas ng 10% ng monthly pension o 250 pesos alin man ang mas mataas. Maximum ng 5 bata, inuuna ang pinakabata. Ang minimum monthly pension ay 1,000 kung mas mababa sa 10 years of service, 1,200 kung at least 10 years, 2,400 kung 20 years pataas. May dagdag pang 1,000 simula 2017 at starting September 2025, tataas pa ng 5% ang survivorship pension. Tuloy-tuloy hanggang 2027. Kaya habang may dagdag sa halaga ng pensyon sa mga susunod na taon, may isa namang kondisyon na madalas ikinagugulat ng mga survivors: ang issue ng muling pagpapakasal. Karaniwang tanong, paano kung nagpakasal uli ang surviving spouse? Kapag nagpakasal ulit, automatic, nawawala ang karapatan sa pensyon. Permanent disqualification kahit maghiwalay pa o mamatay ang bagong asawa. Bakit? Kasi ang prinsipyo ng batas ay simple. Ang pensyon ay para sa dependent. Kapag nag-asawa muli, ang assumption ng batas ay may bago ka ng source of support. Para mas madaling maintindihan, tignan natin ang ilang halimbawa. Si Pedro ay kasal kay Maria pero matagal na silang hindi nagsasama. Mayroon na siyang live-in partner na si Ana. Kapag namatay si Pedro, si Maria bilang legal dependent wife at ang kanilang mga anak pa rin ang may karapatan sa pensyon. Si Ana, kahit siya ang kasama ni Pedro hanggang huli, ay walang makukuha maliban na lang kung wala ng primary o secondary beneficiaries at siya mismo ang nakadeclare sa records ng SSS.
Ngayon naman, paano kung walang asawa pero may anak gaya ng sitwasyon ni Juan? Si Juan ay binata, walang asawa pero may isang anak sa labas na nakadeclare sa kanyang SSS records. Sa ganitong sitwasyon, ang anak pa rin ang ituturing na primary beneficiary at siya ang makakatanggap ng benepisyo. Pero paano kung walang asawa at anak ang miyembro? Tingnan natin ang kaso ni Liza. Si Liza ay walang asawa at wala ring anak, pero sa kanyang SSS records, nakadeclare ang kapatid. Dahil wala ng primary beneficiaries o dependent parents, ang kapatid ang otomatikong makakatanggap ng benepisyo. Simple lang ang aral, nasa records lahat ng basihan. Kaya gawin mo na ito ngayon pa lang. Laging i-update ang SSS records, lalo na kapag may kasal, hiwalayan, bagong anak o namatay na beneficiary. Tandaan, ang SSS benefits ay nakabase sa official records, hindi sa last will and testament. Kung may live-in partner ka, magpasya kung gusto mo siyang i-declare. Dahil kung hindi siya nakalista, kahit gaano pa katagal kayong nagsama, wala siyang makukuha. Sa madaling salita, ang pangunahing makikinabang ay dependent legal spouse at dependent children. Kung wala sila, susunod ang dependent parents, designated beneficiaries, at legal heirs. Ang live-in partner ay hindi automatic, maliban kung siya mismo ang nakadeclare sa records. At tandaan, kapag nagpakasal uli ang surviving spouse, automatic na mawawala ang karapatan sa survivorship pension. Ngayong malinaw na sa'yo ang totoo tungkol sa SSS death benefits, siguraduhin mong updated ang records mo para iwas abala sa hinaharap. Tandaan, isang simpleng update ngayon ang pwedeng maging pinakamalaking proteksyon ng pamilya mo bukas. I-comment mo kung anong sitwasyon ang gusto mong ipaliwanag natin sa susunod. Baka iyon na ang topic ng next video. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Dahil sa panahon ngayon, ang tamang impormasyon ang tunay na proteksyon para sa pamilya. Kita-kits ulit!